Ano sira? Ano sira?
Tas,
Butas? May pantapal ako rito ng gulong.
kaka-vulcanize lang.
Hindi, ah, meron akong pantapal dito. Tapalan ko na lang para hindi ka na mahirapan mag-akay. Kasi may, may angkas ka na tapos may akay ka pa na bike eh. <laughs> Ang hirap ng ginagawa mo eh.
Kaka-vulcanize lang.
Eh, tabi mo muna rito. Oh. Ah, tatapalan ko. Doon na lang sa malilim.
Sige kaya.
Kasi may, mainit dito eh, no, dito. Ah, dito tayo. Kanina pa kayo nag-ano? Kanina pa kayo nag-aakay?
Napabulcanize ko na po yan, tapos sumingaw uli.
Ah, nagpa-vulcanize ka na na ito. Nabutas ulit. Ah, tingnan natin.
Yung may tapal po yata yung ano din eh, sumingaw.
Ito yung sumisingaw, oh.
Ayun nga po yung sumingaw kanina eh.
Yung tapal. Ito.
Tapal kanina.
Halika, hawakan mo. Ayan, oh. Nasasalot mo yung hangin. Di ba?
Sobrang lambot kasi, na sobrang sa ano, init eh.
Yung dating tapal. Ito yung dating butas, oh.
Kaya nga po eh.
Nabubutas lang ulit kahit tinapalan. Palitin na siya. Ibibili kita ng interior. Hintayin mo ako rito. Hintayin mo ako rito, ha. Ihanap kita, ibibili kita ng interior, ha. Sir, pabili po interior. Sir, pabili po gantong interior.
Ano po? one twenty?
one twenty po.
Ano mo magandang klase?
Ito ko, sir. Thank you.
Kakaano lang pati. Di ba kapalit ko lang?
Ito na, oh. Palitin na kasi yung interior mo eh. Kaya kahit pinabulkanize mo na, nabubutas ulit. O, tingnan muna natin kung may nakatusok. Baka may matalas eh. Itayo natin. Ayan. I-testing mo muna. Ikot ka muna ng isa. Ayan. Testing mo muna. Ikot ka muna isa, tapos balik ka rito. Ano, okay na? O, ayan, makakauwi na kayo yan. Ay, makakauwi na kayo. Saan pa ba kayo uwi?
Parola po.
Ah, Parola, Cainta. O, ayan, makakarating na kayo yan. Saan ba kayo galing?
Yan po sa may ano, Anakpawis po.
Anak Pawis Taytay?
Diyan lang po sa may, ano, Fishport.
Ah, sa may fishport pa kayo? Ayan, makakarating na kayo. Malayo pa pala uwian nyo eh. Ayan, sige.
Thank you po ah.
Eh, wala naman, wala naman. Sige, ingat ha, ingat.
Thank you po ah. Salamat ya.
Sige, ingat, ingat.